O, si mama, nung boyfriend ma, kasi ano, nag-cheat yung ano niya, jowa niya ay salba, salbahe siya.
Ay, sa mga cheater dyan, sana sumakit tiyan niyo po habang buhay.
O, sige, sige, sabi mo, sabi mo.
<laughs> Ang harsh.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Ano, ma'am, Cheska?
Po?
Cheska po. Ito po. Helmet, ma'am. Shower cap.
Wag na.
Hindi na. Papuntang ano, ma? Si Iyo. Si Iyo po.
Hindi niyo na si Ehab?
Pick up. May daan ba dito, ma'am?
Po?
May daan dito?
Ano kuya?
May daan?
Saan po? Pa dito?
Dito?
Opo.
Excuse me. Excuse me. Papasok pa lang kayo, ma'am.
Hindi po, magko-coffee lang po kami ng friend.
Ah, oo lang pala. Kopi ano? Ano may pasok kayo? <laughs>
Online lang po.
Ah, online kayo. Ma'am, okay lang gumagawa ko ng vlog sa YouTube.
Ay, nag-YouTube ka kuya?
Oo, sa Angkas. <laughs> Okay lang magsama, ma'am?
Ah, sige po.
Ha?
Opo.
<laughs> Oo nga.
Ay, taray, may mga ganyan pala.
Ha?
May, meron na ako mga napapanood kuya ng mga ganyan eh.
Ano? Anong mga napapanood niyo, ma'am?
Ano ba? Ano bang mga... Nakalimutan ko na kung anong content, pero nag pero nagagay, nilalagay sa ano, para makita yun.
Anong content? Anong content? Ha? Ako, baka ko yun. <laughs> Ilan taon na kayo, ma'am?
nineteen.
Oh, nineteen. Hindi lata.
<laughs> Ano, ano bang guess mo kuya?
<laughs> Nasa twenty. <laughs>
<laughs>
Kala ko nasa twenty kayo eh.
Kaka nineteen ko nga lang kuya eh.
Ah, oo. Kahapon din ako galing, kahapon din si Iyo.
Po?
Meron akong hinatid dyan. Yung ginawa ng content. <laughs> Medtech naman siya.
May boyfriend ka na, ma'am?
Po?
May boyfriend ka na?
Meron na kuya.
Oh, shoutout mo si ano, si boyfriend mo sa ano, sa vlog.
Eh kaso kuya nag-cheat eh.
Oh, <laughs> bakit naman?
<laughs>
Nako, yun lang.
Yun lang. Kaya ako nawala na kuya kasi nag-cheat eh.
Ah, wala na. Sabihin, wala na.
Wala na.
Okay. Ang sama, ang, ang sama niya, eh, no?
Meron sana kaso wala na kasi nag-cheat.
Matagal na kayo nun, ma'am.
Two years.
Ah, two years, no? Tagal na, no?
Tagal.
Tapos na ganun pa siya, no?
Ayun nga kuya eh. Nag face to face lang kuya, biglang ano eh.
Nag, nag-face, naghanap.
Hmm, may ine may ine-entertain ng mga ibang girl.
Ah, yun lang, ma'am, no? Hindi na masakit, no? Talaga hindi nakatadana.
Hmm?
Talaga hindi nakatadana. <laughs>
Kuya, seven lang.
Hayaan mo sila, ma'am. May darating naman yan.
Yes, kuya.
Oo.
Feeling pa lang, feeling.
Oo, feeling. So, meron naman, ano, meron namang ano, meron nang nakapila.
Wala kuya, di ako, di pa ako nag-entertain.
Oh, wala. Ano pa? Meron pang ano, meron, meron pang barrier.
Feeling pa lang ako eh. <laughs> Pero minsan pagka ano, gumigimik, may mga nakaka-free.
<laughs> Oo. May nagpapahiwatig, ganon.
Pero pag commitment, hindi muna.
Hmm.
Feeling pa lang sa mga real love.
Ano, ka, ka schoolmate mo rin, ma'am?
Hindi kuya, sa ano yun, Laguna.
Ah, Laguna, layo, no? L D, L D R din pala kayo.
Malayo. Hmm?
L D R.
L D R din.
Ano, kaya pala.
Naging okay lang siya nung may pandemic eh. Kasi syempre sa bahay lang pandemic, wala pang nakikitang iba.
Oo. Oo.
Ganun.
Naku. Hayaan mo sila, ma'am. Hindi sila para sa'yo.
<laughs>
<laughs> Ex na ex.
Next.
Oo.
Thank you, next.
Oo. Tinamaan siya ng COVID.
Hmm?
<laughs> Tinamaan siya ng COVID. <laughs> Pangalan mo talaga ito, ma'am, yung sa uh, application ni Angkas?
Hmm?
Pangalan mo talaga yon?
Hindi kuya, ayun yung nag-book sa akin yung friend ko nakikitain ko.
Ah, kasi binigay sa akin yung number mo.
Opo. Yung kanina mong kinol kuya.
Tawagan. Ha?
Yung kanina mong kinol.
Ah, oo. Ano kanina kasi pagdating ko doon, siya yung kinukol ko. Yung Cheska.
Siya lang nag-book sa akin kuya.
Ah, okay. Anong pangalan niyo, ma'am?
Drewberry.
Bro Berry?
Drewberry.
Adro?
Opo.
Baka kakay, kakaiba yun, ah.
<laughs> Hindi siya sobrang common.
<laughs> Parang ano, parang malapit sa bake yung mixed berry.
<laughs>
<laughs>
Inano siya kay ano kuya, si Drew Barrymore, kilala mo yun?
Ha?
Yung actress.
Oo.
Ayun, doon siya, Drew Barrymore.
Mm. Unique na unique yun, oh. Walang ano, walang kakaya, ma'am.
True. Kaya tuloy pag recitation, ako na lagi natatawag kasi ang unique nung pangalan.
Nagi, oh, wala nga. Walang kapangalan. Ano ang apelyido niyo, ma'am?
Po.
Ano, ano apelyido niyo?
Kumigat.
Pumigad?
Opo.
Oo. Tapos, dito tayo. Saan ka, ma'am? Dito sa kabila.
Sige.
Saan banda yung Tim Hortons?
Ah, ma'am? Ito eh, ano to? C E U na to ah, di ba?
Di ba dito niya binu kuya? C E U?
Alin? Ito ma'am, yung Waze ma'am, sa unahan pa.
Ah, okay, okay. Akala ko dito na eh.
Hindi, pero ito, ito yung C E U eh. Ah, bakit sa kabila? Sa may kabilang gate. Labas pa ng gate, ma'am.
Basta sabi niya lang kasi kuya sa Tim Hortons banda dito.
Tim Hortons, sige.
Akala ko mismo C E U niya yun. Ayun nga, sa C E U nga.
Ito C E U to, ma'am eh. Tim Hortons. Okay, sa kabilang side, ma'am. Ito siya. Ah, kaso nga lang. Ito na siya, ma'am eh.
I-message ko na lang.
Oo, message mo muna, ma'am, para ano tayo. Mainit, ata ka, ma'am. Doon naman para malilim. Si ma'am, ano, Ma'am Doberry. <laughs> Kakaiba si ma'am, kakaiba yung pangalan, ma'am. Ah. Unique na unique. Alam, parang hindi mahirapan. Ay, yung mga bayad ma'am. Ma'am, di ano ma'am, libre ang gas mo ako.
Ah!
Oo, totoo po.
Ala!
Oo, yun po, yun, yun po yung content ko.
Ala kuya! Ano ba yan? Hindi na kuya, magbabayad na rin ako.
Hindi nga, ma'am, ah, ma'am, promise ma'am, yun po kasi yung content ko talaga ma'am, opo, oo. Oo, yun na, yun, mas, sa inyo na po yan, oo.
Kuya, ano ba yan? Magbabayad na rin ako. Kuya!
Oo.
Kuya, hindi na Christmas.
Papi, para lang ako, pa-festival lang ako, festival para ano, para ano, ha?
<laughs> Hindi na Christmas, kuya. Tanggapin mo na.
Yung content ko naman eh. Yun pa talaga content ko po, kaya tingnan niyo ma'am mga ano ko. Baka sabi binibiro kita, ha?
Kuya naman. Sure ba yan?
Oo nga. Oo ma'am, eto, pakita ko sa'yo. Wala akong dalang sticker, kaya ano.
Pero titignan ko yan, kuya.
Oo, pakita ma'am, tingnan mo. Ayan po siya. Ayan ma'am. Di ba lahat libre?
Oh, okay.
<laughs>
Kuya, sure ka ba?
Ayun, ayun yung channel ko ma'am.
Magbayad na kaya?
Oo.
Picturean ko ulit para maalala ko.
Alam ko, makikita mo sarili mo to, bahala ka. <laughs> Oh, si mama, no boyfriend ma, kasi ano, nag-cheat yung ano niya, jowa niyang ex.
<laughs> Ay, sa mga cheater dyan, sana sumakit tiyan nyo ba habang buhay.
Salba, salbahe siya. Oh, sige, ma'am, sige, sabi mo, sabi mo.
<laughs> Ang harsh.
Oo.
Sige na kuya, ano, inaantay na ako ng friend ko.
Oh. Mamaya ano, pa-festival tayo.
Ah, si- ah sige kuya, di ba?
Oh, sige, para makita natin.
Wait lang kuya.
Oo.
Kasi hindi ko kasi alam saan banda yung Tim Hortons.
Ano, tanong mo muna para ano, doon kita hatid.
Hindi kuya, dito na lang. Libre na nga kuya, libre.
Oo, wala problema. Oo. Kaya content eh. Sa ano ka ma'am? Ah, side ni Mendiola, I C E U. Tapat siya ng police station. Ayun, no? Di ba?
Ito San Beda.
Kasi dito nakabook siya ma'am eh. Ito yung mismong pin niya.
Jollibee lang naman nakikita ko.
Oh, Jollibee. Samgyupsal. Ha? Samgyupsal lang. Meron, meron, meron sa, sa taas.
Tara. Ha? Jollibee.
Jollibee.
Sabi ko, andito ako sa Jollibee banda. Sabi niya kalikod.
Kalikod?
Paano kalikod? Parang
Baka doon, ma'am, sa kabilang side.
tawid. Jollibee, tawid. Hanapin mo na lang din, kuya.
O, ikaw, ma'am. Pwede tayo umikot pag ganun. Kaso nga, tatawid sa kabila. <laughs> Oo.
Hindi, okay na kuya. Ako na bahala. Diyan lang naman yun eh.
Uh, paano tayo, ma'am? Pa-festival lang tayo.
Pa?
Festival, festival tayo, ma'am. Face reveal.
Ay, face reveal, kuya.
Oo. Pero makita, ma'am, pala na.
<laughs>
Tapos shoutout mo.
Makita nila kung sino yung niloko.
Oo. Tapos shoutout mo si ex mo ngayon.
<laughs> Alam, wait lang kuya. May shades pa ako.
Oo. Ayun, shoutout kay ma'am uh, Drew Berry. Ayan, no.
Drewberry po.
Ah, uh, Drew.
Drewberry.
Bro. <laughs> Bro Berry, bro. Ah, Drew Berry.
Drewberry.
Ay, si ma'am.
Hello po guys.
Ayan, si ma'am. Oh.
Ako po yung niloko.
Oh, yeah, sige.
<laughs>
Sige, ma'am, shoutout mo. Huwag ka maya. Oo.
Ano, ay, sorry.
Oo.
Ano yun kuya? Buong ride mo, ganito ginagawa mo?
Hindi, ma'am. May work ako, ma'am.
Po?
Meron akong trabaho.
Ah, tapos nag-ano ka lang ng side.
Mo, um, ano lang. Tapos, part-time ko, content, YouTube. Yun lang po.
Hmm, galing naman kuya.
Oo.
May naano ka na sa YouTube kuya? May nakuha ka na sa YouTube?
Meron naman. <laughs>
Ah, meron naman. Madami ka na rin views kuya eh.
Oo. Hindi ba, hindi ba siya, ma'am? Nakakulay black?
Ay, siya nga!
Ayun, oo. Nakatingin eh.
Ay, siya na pala siya kuya.
Ah, sige, ma'am.
Sige na kuya.
Oh, sige, ingat po. Thank you po, thank you, ma'am. Thank you po.
Sige po, bye-bye.
Apo, bye-bye po, bye-bye.
Papanoorin ka na.
Sige, ma'am.
Thank you so much.